Hello everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan. Ang lagi ko nga pong sinasabi, read between the lines. Unawain po ninyo at intindihin ang mga galawan ng pamilyang Marcos. Ayan, so uh, nalaman natin at napanood natin ang ginawang uh, hearing na kung saan ay pinamunuan po ni uh, Senator Imee Marcos, no, na pag-usapan ang naging pag-aresto sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte, at ipinagmamalaki po niya, ipinagmamayabang po niya na marami po siyang natuklasang mga irregularidad na ginawa ng mga ahensya ng ating pamahalaan, ginawa po ng mga nakapaligid sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ipinadakip, ipinakidnap, ipinadala po sa International Criminal Court ang ating dating Pangulo na si Rodrigo Roa Duterte. Sabi nga po niya, ito po ay uh, pambabaliwala sa mga uh, alituntunin na nakasaad sa ating saligang batas, no? Ito po ay pagtataksil sa soberenya ng uh, Pilipinas nang ipinagkanulo natin ang uh, dating Pangulo sa ibang uh, bansa, no, sa dayuhan. So, hindi na po kinakailangang ipagmalaki ito, napanood na po natin ito at alam po ito ng maraming Pilipino. Alam niyo po ba itong ginagawa ni Senator Imee Marcos? Kaya siya tumiwalag doon sa grupo ng uh, kanyang kapatid na si President Bongbong Marcos Junior dahil nais niyang iligtas ang kanyang uh, pangalan, ang kanyang posisyon sa nagngangalit na taong bayan. Alam po natin, mali ang ginawa. No, kahit hindi po magsagawa ng uh, Senate hearing, ay uh, kitang-kita po natin, very obvious na binaliwala po ng uh, Pilipinas ang mga nakasaad sa atis, ating saligang batas. No? Ang katotohanan po, mga kaibigan, hindi naman kasi pwedeng kasuhan ang uh, kasalukuyang Pangulo. No, hindi po siya makakasuhan dahil may tinatawag pong presidential uh, immunity ang uh, Pangulo. Kaya hindi po siya makakasuhan. Alright? So, dahil safe na yung kanyang kapatid, yung mga opisyal po ng kanyang mga kapatid ay hindi po kasami, kasali doon sa immunity ng Pangulo. Kaya okay lang na mapahiya itong mga ito, okay lang na masira ang kredibilidad, okay lang na mabunyag sa publiko at sa mundo ang ginawang kagaguhan, kalokohan ng mga opisyal na ito ng pamahalaan. Ang mahalaga, ang pamilyang Marcos, ang apelyidong Marcos ay safe uh, sa pagkakataong ito. So, humiwalay na po siya, umalis na po siya sa kanyang uh, kapatid, no, sa, uh, sa sa Alyansa ng Makabagong Pilipinas ba yan? No? So hindi na po katakataka yan. Inililigtas na po niya ang kanyang sarili kasi kapag hindi po siya titiwalag dyan sa grupo ng kanyang kapatid, matatag, matatag po siya bilang kapanalig at uh, alam niyo na, uh, naniniwala pa rin siya sa kanyang kapatid. Pero deep inside talaga, nasa ano pa rin po siya, nasa uh, kumbaga, nasa loob pa rin po niya ang pagmamahal sa kanyang kapatid. Kaya lang kasi confident po siya na hindi naman mat- makakasuhan ang kanyang kapatid. Ngayon, kung talagang seryoso siya, no, kung talagang seryoso po siya sa kanyang natuklasan na hindi tama, kung seryoso siya na talagang hindi, uh, alam niyo na, na gusto niyang ipakita sa buong mundo na mali ang ginawa sa dating Pangulo ng Republika ng Pilipinas, mayroong isang solusyon na dapat niyang gawin para mapatunayan ang kanyang uh, ginawa sa bayan. Mag-file po siya ng impeachment against his brother. Yun lamang po. Kasi nakasaad po dito sa uh, uh, presidential immunity, no, privileges, inhibitions, and disqualifications from the office. No? Ano po ba yung nature and scope of presidential uh, immunity? Presidential immunity refers to the doctrine that the President of the Philippines while in office is immune from suit. This immunity is rooted in the constitutional principle that the President, as the head of state and chief executive, must be allowed to perform the duties of the office without distraction from legal processes. The rationale behind this immunity is to ensure that the uh, president can focus on uh, governance and state functions without the burden of defending against lawsuit. No, ano po yung basis nito? So the Constitution of the Philippines, while not explicitly providing for presidential immunity, implies this doctrine through its structural framework. Article seven of the nineteen eighty-seven Constitution establishes the executive power in the president, but does not expressly mention immunity. However, this immunity has been affirmed and developed through jurisprudence. Ayan. So, ibig sabihin mga kaibigan, alam na po ng uh, buong bansa, alam na po ng buong mundo ang uh, ginawang uh, ito ni uh, Pangulong Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Junior Nilabag po niya, no, ang maraming mga alituntunin, nilabag po niya ang mga batas, no, sa pamamagitan po ng pagpapakidnap sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte. And it's very obvious, kung mayroong pagkakasala ang dating Pangulo, dapat dito po ay sinampahan siya ng kaso sa Pilipinas. Pero ang ginawa po ng uh, Pangulo ay ipinatapon po, no, ipinakidnap po si Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court. Maging ang I C C nga po ay hindi uh, alam na dadalhin sa kanila ang uh, Pangulo. Ano po yung napanood natin sa Senate hearing? Surrender po ang ginawa. Ibig sabihin, force po ang ginawang pagpapa-kidnap uh, kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At yan po ay nanggaling mismo sa bibig po ni uh, D O J Secretary uh, Crispin John uh, Remulla, yung magkapatid po na Remulla ang nasa likod ng uh, pagpapakidnap kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Okay, so hindi na po kinakailangang maghugas kamay pa itong si uh, Senator Imee Marcos. Obviously po, uh, obviously po ang kanyang ginagawa ay iligtas po yung kanyang sarili para hindi po siya mawala sa politika. Okay? Kasi kapag uh, manatili po siya doon sa alyansa ng kanyang kapatid, ay baka hindi na po ito manalo pa sa mga susunod na halalan. Kaya ang ginawa niya ay umalis na po siya doon sa kanyang uh, kapatid. Okay? So simply because kailangan niyang iligtas ang kanyang sarili. Kailangan niyang iligtas yung kanyang uh, uh, personal na pangalan, no? Kasi obviously hindi naman po mananalo itong mga kandidato ng mga ng administrasyon eh. So kung nandito pa nandito siya sa administrasyon, eh malamang hindi rin siya mananalo na talaga. Pero yun na nga, uh, ito ay dumalo siya sa uh, proclamation rally ni uh, dating Mayor Isko Moreno. Okay? So dito po pinangalandakan niya, pinagyabang niya na nagsagawa siya ng uh, Senate hearing para ma- malaman ang katotohanan na gumawa siya ng investigasyon para ipakita sa taong bayan, ipakita sa buong mundo na mali ang ginawang pagpapa-aresto sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte. But the real purpose of the uh, Senate hearing is para bumango lamang po yung kanyang uh, pangalan. Para bumango po yung kanyang uh, sarili o personal po, no? Okay, so alam naman na po kasi niya yan na ligtas yung kanyang uh, kapatid from any criminal and uh, uh, civil suit, no? Kasi nga Pangulo po ng Pilipinas kasalukuyan yung kanyang kapatid. So hindi na niya kinakailangang ipagtanggol pa yun. Alright, kaya wala siyang pakialam kung yung ibang mga ahensya ng gobyerno, halimbawa D O J, uh, yan, yung mga grupo po ni Remulla, uh, pati si National Defense, si Gibo, Teodoro, uh, sino pa, si Año na isang talipandas, no, na ano, na isang nilalang din, ayan. Yan yung mga yan yung mga nagplano po, no, na ipadakip si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan po, pwedeng kasuhan yung mga yan. Kaya okay lang na ilabas sa publiko at sa buong mundo yung ginawa, no, nila sa dating Pangulo. Pero yung Pangulo, again, inuulit ko, uh, meron po itong presidential immunity. Alright, so dahil po may presidential immunity, guys, it's very been, it's very obvious, ligtas na yung kanyang kapatid from any lawsuit. So kailangan na niyang iligtas naman yung kanyang sarili sa nagngangalit na taong bayan. Alright? So panoorin natin at pakinggan ang kanyang naging uh, uh, pahayag sa proclamation rally with the uh, mayoralty candidate Isko Moreno.
Isa. Nitong nakalipas na linggo, nahati ang sambayanan dahil sa biglang pag-aresto at pagtangay ng dating Pangulo, Presidente Rodrigo Roa Duterte. Naglunsad ako ng isang investigasyon diyan sa Senado at napatunayan na sunod-sunod na irregularidad at paglalabag sa batas ang nangyari. Hindi ko po matanggap ang dagok sa atin, ang insulto sa husgado at ang hamon sa sobera, ng soberanya ng ating minamahal na Republika ng Pilipinas. Kumalas na po ako sa alyansa.
At ako'y narito upang magkampanya ng mag-isa. Ngunit yinakap ako ni Isko at lahat ng konsehal ng Maynila. Maraming maraming salamat sa inyo dito sa Tondo. Hindi ko po makakalimutan pagkat ako, tulad ni Isko, tulad ni Tatay Digong, ay nagmula sa lokal. Alam namin ang agarang aksyon. Kilala namin ang tuloy-tuloy at tapat na solusyon. Mas malakas ang tenga namin sa kalam ng sikmura kesa sa bardagulan ng politika. Mas malakas ang boses namin sa pagtatanggol sa mahihina kesa sa walang tigil na siraan at pamumulitika. Kaya sa araw na ito, sana'y nagdidiriwang si Tatay Digong ng kanyang ikawalumpung kaarawan sa piling ng kanyang minamahal diyan sa Davao. Pero sa halip na magdiwang siya sa Davao, siya ay nasa malayo, mag-isa, malamig, may sakit, walang alyansa, ngunit tulad natin dito ay malakas pa rin, matapang pa rin, matatag pa rin. Kaya't sa araw na ito, wala tayong regalong kailangan na hiling ng nakararami na makauwi at maipagtanggol ang kanyang sarili sa harapan ng husgadong Pilipino. Dahil dito, hinihingi ko na samahan sana ninyo ako sa aking panalangin. Panalangin sa ating minamahal na patron ng Tondo, ang dakilang bata, ang ating Santo Niño. Mahal na Poon, ikaw ang nagbigay ng lakas, tapang at talino kay Rodrigo Duterte at sa mga inihalal ng bayan. Sa loob ng maraming taon, pinatunayan niya ang kanyang malasakit, sinakripisyo ang sarili upang magtanggol ng mahihina at buong tapang na lumaban para sa kapayapaan ng bansa. Ngunit, Panginoon, higit sa anumang kapangyarihan, idinadalangin namin ang kanyang kalusugan. Bigyan mo po ang matanda ng sigla, ng lakas ng katawan at isipan Upang patuloy niyang madama ang pagmamahal ng taong bayan kahit siya'y nawalay sa amin. Gabayan mo ang katarungan upang ligtas siyang makabalik sa piling ng kanyang bayang minamahal. At mahal na Panginoon, hilumin mo po at bigyan ng kapayapaan ang aming bayan na nagkawatak-watak na. Maraming salamat, kasiyahan nawa tayo ng Diyos. Mabuhay ang Tondo! Mabuhay ang makasaysayang lungsod ng Maynila! Mabuhay ang babalik na Yorme Isko!
Maraming maraming salamat po muli po. Huwag po natin kalilimutan ang number thirty-nine, Senador Imee Marcos. At gayon din po ang ating po ang minamahal na Yorme Isko Moreno Domagoso at Vice Mayor Chi Atienza.